Ano na ang tawag dun sa five books of Moses nung na-translate na siya sa language ng Greek? Kung kabisado niyo yung Armor of Yahweh, dapat alam niyo din saang libro siya sa Bible mababasa at ano yung sitas kung saan nakasulat yung Armor of Yahweh. After Yahweh created everything, He say He saw that His creation was blank. Kailangan yung isulat sino-sino yung mga anak ni Jacob kay Leah. Kay Leah lang ha, kay Leah. Ano yung pang-apat na kapistahan ni Yahweh? What is the fourth feast of Yahweh?
Ano yung Hebrew word ng salitang love o pag-ibig? Siya yung naging ama ng maraming bansa. In short, siya yung tatay ng twelve tribes. Unang Samuel Samuel. Okay, so tama, tama parehas. Galing.
Congratulations, S T I.
Shalom po. Ngayong Sabbath na ito, maraming bagay ang nagpalinaw sa mga bagay na dating malabo sa akin. Marami akong bagay na napagnilay-nilay. Maraming emosyon yung naramdaman ko ngayon. Siguro for now, masasabi ko na ito yung best Sabbath na nangyari sa buhay ko. Nag-enjoy kaming lahat, lalo na sa Bible Quiz Bee. Nanalangin ako sa kanya na sana manalo kami o maka-third place man lang para naman kahit papaano maitayo namin yung bandera ng balot. Nagawa nga namin. Gusto ko lang sabihin sa mga taga-Angono at Boni na sana ipagpatuloy natin yung mga ganitong bonding at sana magturingan tayo ng parang magkakapatid. Oo, alam ko na di tayo magkakadugo, pero magkakadugo tayo sa pananampalataya.
Sapagka't kilala ko ang kanilang mga gawa at ang kanilang mga pag-iisip. Ang panahon ay dumarating na aking pipisanin ang lahat na bansa at ang mga iba't ibang wika, at sila'y magsisiparoon, at mangakikita ang aking kaluwalhatian. At ako'y maglalagay ng tanda sa gitna nila, at aking susuguin ang mga nakatanan sa kanila sa mga bansa, sa Tarsia, Pul at Lud, na nagsisihawak ng busog. Sa Tubal at Javan, sa mga pulong malayo na hindi nangakarinig ng aking mga kabantugan, o nakakita man ng aking kaluwalhatian, at sila'y mangagpapahayag ng aking kaluwalhatian sa gitna ng mga bansa. At kanilang dadalhin ang lahat ninyong mga kapatid mula sa lahat na bansa na pinakahandog kay Yahweh, na nasasakay sa mga kabayo, at sa mga karo, at sa mga duyan, at sa mga mula, at sa mga liksing hayop, Sa aking banal na bundok na Jerusalem, sabi ni Yahweh, gaya ng pagdadala ng mga anak ni Israel ng kanilang handog na malinis na sisidlan sa bahay ni Yahweh. At sa kanila rin naman ako kukuha ng mga pinakasaserdote at mga pinakalebita, sabi ni Yahweh. Sapagkat kung paanong ang mga bagong langit at ang bagong lupa na aking lilikhain ay mananatili sa harap ko, sabi ni Yahweh, gayon mananatili ang iyong lahi at ang iyong pangalan. At mangyayari na mula sa bagong buwan hanggang sa panibago at mula sa isang Sabat hanggang sa panibago, paparoon ang lahat ng tao upang sumamba sa harap ko, sabi ni Yahweh.